Ang katotohanan ang magpapalaya sa lahat ng tao. Ang pagsunod sa Panginoong Hesus ay napakahalaga po. Hindi po hindi natin sabihin na porket nagbabasa po tayo ng Bible, sabihin na tayo sumusunod na sa Kanya. Alam po ninyo mga kapatid, kahit yung mga taong naglilingkod na sa Panginoon, ay hirap pa rin lumaya sa pagkabilanggo. Dahil sa kasalanan ang nagpapahirap sa atin. Katotohanan lamang sa mula sa ating Panginoon ang makapagpapalaya sa atin. Madalas po tayo nabubulag sa kasinungalingan kahit na alam natin ang totoo. Pero minsan hindi natin matanggap ang katotohanan dahil dinadaya tayo ng kasinungalingan. Hindi dapat natin alisin sa ating puso't isipan ang pagtitiwala sa Panginoon. Lahat po ng nararanasan natin ay nakikita ng Panginoon. At alam rin niya na mahirap manindigan sa katotohanan. Kaya yung mga naniniwala at nakikinig sa Kanya, sinabihan niya, malalaman ninyo ang katotohanan at ito ang magpapalaya sa inyo. Huwag magpaalipin sa kasalanan. Mahirap makita ang kalayaan kung tayo ay nalipin ng kasalanan. At paalala po, hindi po tayo pinapasahod ng kasalanan at walang dahilan para magsunod-sunuran dito. Hanggat buhay po tayo, maaari po tayo makalaya sa kulungan, kinalalagyan natin ngayon. Nawa ay maalala natin na tinatanggap na natin bilang tagapagligtas si Jesus Christ, huwag po natin siya maliitin. Yun nga po, huwag natin siyang maliitin. Naku po. Dahil ako mismo natatakot kung ano ang magiging feedback doon. Dahil si Jesus Christ nakikinig yan, nakikita niya ang lahat, nakikita niya ang puso mo. Mahirap kalabanin ng Diyos. Huwag natin siyang kalabanin. Sumunod na lang po tayo sa katuruan niya, sumunod po tayo sa kautusan niya, dahil biyaya at pagpapala naman ang ibinibigay niya sa atin. Higit sa lahat, huwag tayo magmamalaki sa Panginoon. Ang ating mga kasalanan, magpakumbaba po tayo at magkaroon po tayo ng kalayaan. Dahil sabi nga po, ang katotohanan lamang ang nagpapapalaya sa kasinungalingan. Yung mga kasinungalingan niya, Huwag na natin po tanggapin yon. Ang katotohanan lamang ang tanggapin po natin. Dahil yun ang makakapagpalaya sa lahat ng mga nagagawa natin pagkakamali. Dahil si Jesus Christ lang ang katotohanan. Wala na pong iba. Kaya po mga kapatid, maraming salamat po sa iyo. Naway ang verse na yon ay naibahagi ko po sa inyo, naway kumilos talaga sa mga puso't isip niyo. Na ito'y mapamuhay po ninyo ng araw-araw, ng ginagawa niyo sa araw-araw. Huwag ninyong aalisin na ang Diyos ay na kailangan ng Panginoon nasa puso at isip natin. Kung kailangan ng Panginoon ay lagi po natin kasama. Dahil pag lagi po natin siya kasama, kampante po tayo na tayo nasa kaligtasan. Hindi po tayo mapapahamak. Isipin po natin na ang Panginoon laging nandyan. Basta tayo, ang ating mga kasalanan ay laging nakasurrender sa Panginoon. Huwag tayong magmalaki sa Diyos.